Dandahan ka lang ha. Sige. Kaya mo? Dandahan lang. Ang brake ha, alam mo yung brake saan? Yung brake. Alam mo yung brake saan? Sige. Lakasan mo. Sige, lakas. Sige. Turr, turr. Oh, oh, brake. Gulat ako sa'yo. Be. Ako na nga, be. Ako na, doon ka, upo ka doon. Ako doon. Gulat ako sa'yo eh. Grabe talagang kaba ko sa'yo eh. Akala ko mabangga ka ng tulin-tulin ng magpatakbo eh. No? Muntik ka nang mabangga, no?
Napaganyan ko lang.
Bakit mo kasi binilisan? Sabi ko sa'yo, Sabi ko sa'yo, dandahan ka lang eh.
Bato eh.
Ang tulin ka eh, kahit ikaw, kinabahan ka, no? Kahit ikaw, kinabahan ka. We, hindi. Tapos tumatawa-tawa ka pa. Kinabahan nga ako eh. Kaya tumakbo ako ng
Mabilis.
Mabilis para mahabol kita eh. Ano, gusto mo pang mag-drive uli?
Ayoko.
Ha?
Ayoko.
<laughs> Ayaw mo na?
Mamaya. Mamaya! Kasi si Twin o si Tuto, hindi pa sila nakasakay. <laughs>
Nako, baka magsitalunan yun. Baka magsitalunan yun pagpasakayin mo yun. Baka magsitalunan yun silang dalawa pagpasakayin mo. Ano ba yung kinain mo? Tingin, patingin nga. Ano yung kinain mo? Ano yung tawag nito? Chocolate? Parang ayoko nang padriving ka uli eh. Parang, hindi, lagi akong kabahan sa'yo eh. Sabi ko sa'yo, dandahan lang eh. Ang tulin-tulin mo naman magpatakbo.
Kala mo na, hindi na ako makababangga kasi nagilid na ako mababangga.
Hmm?
Kala mo na, hindi na ako mabangga.
Hmm. Kaya pala dito ka sa kabila dumaan dahil takot kang mabangga ka ulit doon. Kagaya nung nakaraan, nabangga ka doon sa kabila, no?
Doon.
Ang problema, binilisan mo naman. Kaya tumakbo ko kasi akala ko na naglock na yung ano, naglock yung silinyador.
Dito na.
Nagwa-wild.
Dito?
Ang tulin-tulin mo eh.
Hindi. Sino ba nagturo sa ko dito?
Tara, uwi na tayo.